Hindi talaga sumama si Henry kasi sinabi ko, inis ka pa.
Kasalanan niya naman yun eh.
Inuman na! Una, ayaw mo na dito si Henry. Ano sinabi sa'yo? Ano sinabi, ano sinabi sa'yo?
Sino ba?
Pero kung nandito siya, ano sabihin mo?
Hindi ko yung kakausapin.
Talaga.
Hindi mo kakausapin?
Hindi, promise.
Yeah. Laruin mo daw yung kifi niya. Nasa kwarto. Susuyo ka kasi, wala kang flowers. Saan ka pupunta? Doon yung exit, oh. <laughs> Bili ka ng rose. Yun yung favorite niya. Huwag sasabihin sa kanya na sinabi ko sa'yo.
Saan ako bibili ng rose, te?
Tagaytay. Maghanap ka sa Tagaytay.
Diyan na, te.
Sa kwarto pa rin. Roses nga.
Oh, ba't nandito ka?
No, para humingi ng sorry sa'yo. Pwede ba tayo mag-usap?
Okay lang, pero hindi ko sure kung magugustuhan mo sasabihin ko sa'yo.
Baka baguhin niya yun. Patawad mo lang ako.
Lahat naman ng tao nagbabago, di ba?
Pwede mo patapusin mo muna ako? Alam mo, gaano pa akong Tagaytay? Para lang mabili tong bulaklak. Limang oras ang inabot ko doon kakahanap.
In fairness, maganda.
Pero mas maganda ka.
Paano ko na, ano eh?
Alam mo, naiinis pa ako. Gusto kita. Pwede bang ituloy ko yung panliligaw ko sa'yo?
<laughs> Hindi naman naputol yung panliligaw mo sa akin eh. Alam mo na patay na patay ako sa'yo.
Nandito kami ngayon sa resort. I-meet namin yung friends namin, kaya lang hindi kasama si Henry. <laughs> Galit pa rin siya. Kala mo naman talaga kagandahan para tumanggi-tanggi.
Pre, syempre.
Ay, ay irritable ka pa rin.
Oo.
Ay, kaganda mo naman. <laughs>
Pre, ikaw rin.
Kala mo naman, Diyos ko, hindi talaga sumama si Henry kasi sinabi ko, inis ka pa. Kaya parang nag-giveaway na lang siya na, sige, ikaw na lang sumama sa ano, barkada natin. Binlock mo, ang arte mo talaga, nakakainis.
Pre, deserve niya yun. Maganda naman talaga ako ah.
Maganda ka, pero Diyos ko naman, pre, tanggapin mo na hindi ka perfect. Maganda ka, tapos nilayasan ka pa ng utak. Ano ba yan?
Pare naman.
Pinrang ka lang ng tao, nagalit ka na ng ganyan.
Wala siya. Kasalanan niya naman yun eh.
Tinan mo, resort pinuntahan, nag-foundation ka pa.
Prank-prank siya doon.
Alam mo, sa totoo lang, kakaganyan mo, madadry ang kifi mo.
Hindi. Nagalit
Anong hindi? Bakit may reservation ka? Bakit hindi madadry ang kifi? Ay, wow. May reserve, may naka-reserve, no?
Wala, pre. Wala!
Okay, nakangiti ka. May naka-reserve dyan. Shout out sa ina neto!
Pare! Sinisiraan mo naman ako, mama!
Tita, yung Anak mo, ang bilis mag-reserve.
Pare!
Oh. Oh. Bakit kang humingita na sinabi ko may naka-reserve na... Bakit kang humingita na sinabi ko may naka-reserve sa'yo?
Natatawa kasi ako sa'yo! Walang, walang reservation! Galit lang ako kay Henry pero siya pa din! Oh, okay na?
Ay!
Pare!
Tapos amang kasama dito.
Siyempre galit ako.
Naganda-gandahan ka pa, eh di sana kasama siya ngayon.
Ayun.
Hindi na sana siya nag-giveaway!
Pare, galit-galitan lang naman ako. Hindi talaga siya pumunta dito.
Oh. Gusto niya kasi mag-enjoy ka. Total, ka, total ate, binlock niya na rin naman ako. Siya na lang yung mag-enjoy kasi feeling ko gusto niya sumama sa barkada. Kaya lang ayaw niya sumama pagkasama ko.
Hindi man lang niya ako susuyuin.
Mm. Hindi, ang ganda mo. Nagda-drive ka, bukas yung zipper mo. French fries pa lang kinain mo niyan. Tapos ganda-gandahan ka agad, feeling mo naman talaga. Diyos ko naman.
Pare?
Tingnan mo nga. Tingnan mo nga, nagaganda-gandahan ka, pero yung damit mo, hinira mo lang sa akin yan, tapos nag-thank you ka na.
Kaya nga. Oh, mine nga, mine.
Ano, may ting- ganyan ugali mo, pero kaya hindi ka perfect.
Pare, alam ko support ka sa akin.
Tandaan mo yan. Nandito na kami! Inuman na! Wow!
Lapag na yan sa lamesa.
Let's go na! Lilipad na si Joanna!
Ay,
O, diba?
ay, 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 ay.
Ayan, tinan mo habang gumagano, hindi masaya. Kasi nagaganda-gandahan, kunyari ayaw niya si Henry sumama, o then nalungkot ka, nag-giveaway yung tao.
Ay, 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 ay.
Magiinuman na. J J! Tara na, inom na tayo.
Go!
Tara na, oh my God.
Ay, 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 ay.
Ganda mo naman.
Wala nga siya. Wala siya?
Ayan, feeling mo kasi susuyuin ka lagi. Kala mo ang ganda-ganda mo, hindi enough yung kabud ganda, tas walang brains.
Pare, galit-galitan lang naman ako.
Oh, wag ka nagagalit-galitan, pabebe ka. Meron,
Maglulublob ako dito. Go. Na, go ahead.
maglublob ka, wag ka na rin hihinga. Oo nga, oh, walang nag, oh.
Diba, walang pumigil, di mo ginawa.
'Diba? Wala. Ngayon, hindi mo gagawin kasi walang pumigil. Inuman na. Ka nagmumok, naggaganyan-ganyan ka. Una, ayaw mo na dito si Henry. Ano sinabi sa'yo? Ano sinabi, ano sinabi sa'yo?
Sino ba?
Ni Henry.
Eh, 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 madalas daw toyoin yan eh.
Ako? Ah, ganun lang.
Oo! Kailan? Pinrang ka lang, nagalit ka na?
Pare, siyempre, hindi naman kasi...
Malakas daw toyo mo, sabi ng tropa ko. Ayan tuloy, hindi sumama.
Oo, oh, nag-give...
Kasalanan ko na naman.
Kasalanan mo talaga.
Nag-giveaway na nga siya kasi gusto mo daw mag-enjoy. Hindi na siya sumama kasi ayaw mo siyang kasama.
Sinabi ko lang naman yun kasi galit ako pero gusto ko nandito siya.
Ay! Yung pala gusto. So what if nandito siya?
Mm, galit ako.
Oh.
Ay, galit ka pa rin.
Hindi ko,
Pero kung natin si Sharon, sabihin mo.
hindi ko yung kakausapin.
Talaga.
Hindi ko kakausapin.
Ah, talaga.
Promise.
<laughs> Tul angkol. <laughs> Tulog na angkol. What if nandito siya? Anong gagawin mo?
Pare!
Di mo kakausapin?
Hindi, hindi, promise.
Talaga.
Eh, hindi ako nang...
Walang effect kahit nandito.
Oh, sino yan?
Oh.
Sino yan? Oh, si wala mo. Sino yan? Wala mo.
Kuya Well? Kuya Well?
Kuya Well? Sino yan?
Ay, si Emeng Guard. Ah.
Eee! Galit-galitan ka. Kanina sabi mo, love mo. Oh. Naku!
Pumasok sa kwarto, gusto niya magpak... <laughs>
Ano nangyari dun?
Charot lang. <laughs> Laruin mo daw yung kifi niya. Nasa kwarto.
Tuyuin mo na yon, Ropa. Mag-inom pa kami.
Wala, nag-iinarte yun. Susuyo ka kasi, wala kang flowers.
Wala ka man lang dala.
Ay, anong oras na? Saan bibili? Yan! Ang hilig mo sumuyo, walang flowers. O, ngayon, yung flowers niya kunin mo. <laughs>
Bobo ang bulaklak.
Tayo, samahan niyo ko lahat.
Ano samahan? Kaya mo mag-isa. Bahala ka dyan. Lasing na ako. Kanina pa ako dito.
Hoy, flower. Kanina pa yung nagmamaoy, hinahanap ka.
Ay.
Yes, yes, yes.
True. Ikaw na gumawa ng paraan. Total, ikaw ang may gusto! Suyuin siya.
Nanaoy.
Wala talaga sasama, promise.
Ikaw, inubos mo yung ano ha,
Na lang, bibili lang ako saglit.
Oh!
pulutan dito.
Susi ng car ni Uncle.
Susi ng car,
Ato, may ba- bus? May gas ba to?
Gas yan, par!
Bas.
Gas na lang, wala pa pang gas ha.
Balik ako.
Sige.
Saan ka pupunta? Doon yung exit oh. <laughs> Susundan na agad sa kwarto ni Uncle.
Yan, ah. Parang, parang may, ba, may, parang may binabalak na talaga.
May balak ka ha. Wala.
May binabalak.
Part sixty-nine.
Oo, coming soon.
Parang ngayon lang yun ah.
Bilis.
Bilisan mo, ah!
Ang sweet naman niya.
Umubusin yung pulutan, oy.
Hala, naubos yung tigyawat mo, Jay. <laughs>
Ba't pati ako kasali dyan? Nagiinom ko.
Hoy! Wait lang! Di mag-malog. Wait lang! Bumili ka ng rose. Yun yung favorite niya. Kung sasabihin sa kanya na sinabi ko sa'yo, kunyari instinct mo lang yun. Rose ha, rose.
Rose, ano bibili ng rose eh?
Sugaytay. Maghanap ka sa Tagaytay.
Tagaytay, paano mo? Di ko alam papunta doon.
Ay, problema mo na yan. Gusto mo siya sa U N. It's your problem. Tapos na ako tumulong sa inyo. Tagaytay. Wala yun. <laughs> Yung drama ni Joanna, gusto rin naman malaro yung kifi niya.
Ay, ako sa mga ganito, mga maarte. Ano bang trip mo sa buhay? Nakakagigil na kayong dalawa, pati yung pagtotropahan namin lahat sinisira nyo. Ang ganda-ganda na ng bonding. Bigla ka mag-walk out. Ang sabi mo, gusto mo siyang makasama.
Eh, oo nga, pero... Hindi ko alam. Gusto ko lambingin niya ako, pero hindi naman niya ako nilalambing.
Ah, ganun. May paganyang effect ka pa. Kasi totoo, wala namang kwenta yung galit mo eh.
Eh, ano ba dapat?
Pero walang kwenta yung galit mo, trust me. Kasi isipin mo, nagalit ka sa prank. Isipin mo, bonding namin doon nasisira dahil sa kaartihan mo. Sinusuyo ka na nga't lahat!
Eto na, lalabas na ako! Mamaya.
Wala na siya. Oo.
Pare?
Oo, diba? Wala na. Umalis na. Artihan mo kasi. Diyan ka lang, huwag kang lalabas. Hindi ka na belong dun sa inuman.
Pare?
Diyan ka lang. Ayoko na maarte sa grupo. Diyan ka lang. Arte-arte mo. Nabili mo? Ay!
Joanna, te.
Sa kwarto pa rin. Ay, roses nga.
Oh, ba't nandito ka?
No, para humingi ng sorry sa'yo.
Oh, bakit ba?
Pwede ba tayo mag-usap?
Okay lang, pero hindi ko sure kung magugustuhan mo sasabihin ko sa'yo.
Dito ako para humingi ng sorry sa'yo. Nagawa ko last time. Yung prank kita. Dito ako para sabihin sa'yo na handa akong baguhin ngayon. Patawad mo lang ako.
Lahat naman ng tao nagbabago, di ba?
Pwede mo patapusin mo muna ako?
Okay, go.
Alam mo gaano pa akong Tagaytay para lang mabili tong bulaklak kasi alam kong gusto mo to. Limang oras ang inabot ko doon kakahanap.
Paano mo nalamang favorite ko yan?
Yung skin ko lang.
In fairness, maganda.
Pero mas maganda ka.
Paano ko nung ano eh?
Alam mo, may respeto kita. Alam mo, gusto kita. Pwede bang ituloy ko yung panliligaw ko sa'yo?
<laughs> Hindi naman naputol yung panliligaw mo sa akin eh. Alam mo naman patay na patay ako sa'yo.
Wait lang! Di pa ako nagtutoothbrush!
Kiss lang kita sa lips.
Eh, wait lang! Di pa rin ako nagsishave!
Ano nag-shave?
Eh kasi di ba kami mga babae, dalawa yung labi namin. Baka mamaya kiss mo rin yung lips ko sa baba. Eh.
Kiss yung lips niyo sa baba?
<laughs>
Sa lips niyo tayo kikissing niyo sa baba.
Pare! Ah, oh, wait lang!
Baba.
Sa baba.